Yan! Bilisan mo ba? Ganon! Yan! Labas mo yung hangin mo sa katawan! Yan! Lahat ng energy mo ibigay! Hoy! Iba na kalakaran ngayon! Ako na bago na mumuno!
Tawagin mo nga!
Bakit di sasali naman to? Mukha mong papalagyan? Eh, pag b***tan ko yan, tutog agad yan, di ba? <laughs>
Alam mo, kaya ako napunta dito kasi nalaman ko wala na si Alamat. Ha? Kaya kailangan nyo ng tulong ko.
Training na to! Training na to! Training na to! Training na to! Hoy, ano bang gagawin mo?
Pupunta nga ako sa inyo.
Eh, basta ka lang doon!
Ano masaktan sila? Masaktan sa akin. Kilala nga ako nyo, kilala, kilala nga ako na mabisa.
Oh, hindi nga pwede!
Lahat doon kilala ko. Alam na nila yon na namatapang ako. Sali nga dapat ako sa inyo dati.
Uy, bahala ka dyan! Eh, basta ka lang! Tingnan mo si Kuya Baki pag...
Takot ka ba? Takot ka ba?
Hindi sa takot!
Oo.
Ikaw ang inaalala ko!
Si Baki, crush ko yon. Ay, tro tropa ko yon.
Cross mo!
Oh, ano? Tropa ko yun. Sapakin kita eh. Hoy!
Bahala ka!
Mabisa!
Kuya Baki, oh, gusto mo...
Mabisa, labas kayo dyan! Labas niyo yung board. Ay, yung ano! Labas niyo, labas kayo! Ina! Dito ako oh.
Kuya Baki! Mabisa! Eto na! Hoy! Iba na kalakaran ngayon! Ako na bago na mumuno!
Tawagin mo nga! Tawagin mo na nga!
Makulit ka!
Hindi yung...
Pamilya Mabisa! May kalaban dito! Oh! Gusto mabigyan!
Kalabang...
Ayun oh, yari ka ngayon!
Uy, ano ba yan? Ano yan? Lo.
Eto, oh, nagugulo! Oh. Kilala niyo daw!
Ano ba yan? Hindi. Kilala natin yan eh. Nakaraan pumunta na sa atin yan. Tsaka ano?
Oh.
Wala ka pa nun eh.
Pero kayo.
Anong ano yan? Bakit ba ano problema?
Ano? Ano sabi ko sa'yo? Kilala ko yan!
Ba bakit di sasali naman to?
Diba?
Mukha bang papalagyan? Eh, pag b*** ko yan, tutog agad yan, di ba? <laughs> Oh, gusto mo sabay tayo eh.
Gusto mo sa... Eh. Oh, umaamba! Umaamba!
Subukan ko!
Ah! Oh.
Tangina ko, ko. Papalitan kita niyan.
Ako.
Gusto mo pagbitawin mo kami?
Ayan!
<laughs> Ah, kala mo?
Oh, umiilag.
Eto, oh, oh. <laughs> Mabibigyan to.
Alam mo, kaya ako napunta dito kasi nalaman ko wala na si Alamat. Ha? Kaya kailangan nyo ng tulong ko. Diba?
Hindi. Hindi Kuya Baki kasi kami.
Ano? <laughs> Mas matikas to sa'yo! <laughs>
Si Alamat wala na. Ngayon, kung kailangan nyo ng lakas, higupin ko yung mga lakas nyo. Ay, yung ano, kailangan nyo ako para lumakas kayo. Tsaka ito, si Baki. Wala yan. Crush ko yan eh. Ay, ano, ano ko yan eh. Bata ko lang yan eh.
Hindi, pero, di ba?
Gusto mo ma... Gusto mo kasubukan na lang kami.
Ay, gago.
Sige, sige.
Bitaw!
Oh, ano, subukan.
Hindi, wag, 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 wag.
Hindi na basta-basta nakikipag... Pero baka kailanganin din kasi natin kasi matagal na to eh. Naka...
Hindi nyo kailangan yan! Ako lang sapat na!
Kol, bantuan na to eh, sa larangan.
O G Uncle!
Sabi mo, sabi mo, sabi mo.
Hindi, hindi. Tingnan mo naman yung tindig ko. Ay!
Matikas ba yan? Mukhang hindi naman eh.
Gagi, gagi. Gagi, tinan mo pero nakaporma oh. Parang Bicol.
Ay, ano?
Ba't ganun?
Parang gumano na.
Hindi.
Ayos ah.
Paminta to! Paminta to!
Ayos ah.
Wala to eh! Mas matikas ako dyan!
Ito mo, sabi ko yan.
Sige nga, oh, sige nga, pakita mo.
O sige nga! Sige nga!
Huwag mo awatin, huwag mo awatin. Oh, oh.
Oh.
Di sa pang... Papakin mo.
Uy! Parang, parang paminta yata to.
Ay, ginawa yun!
Parang,
Kilo!
Kinisa mo pre.
Sablay!
Hindi naman kila...
Puta, hindi nyo nakita si ako.
pre, parang hindi ka bagay dito. Iba ka. Uy, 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 ano pupulutin mo?
Ay, uy, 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 uy!
Ay, uy!
Uy, uy, uy.
Nahulog, par.
Ay.
Nahulog. Pulutin ko lang.
Binata mo eh.
Pulutin ko lang.
Sadya ko pit eh.
Hindi. Ano siya?
Huwag mo na, huwag ka na
Puta.
Banso na, banso na.
bumoses! Kaya mo na.
Uy! Uy, uy, parang sumalot.
Dumikit! Ano, gangster ba yan?
Trip ka.
Oh, hindi ako nagtitrip ah.
Lagi na to dito eh.
Ang ina mo dumikit ah.
Walang. May dumikit.
Ga gangster ba to?
Oh.
Parang hindi! <laughs> Ah, parang hindi ka naman matapang eh.
Pag napahama kayo, kailanganin nyo ako. Ako, one call away lang ako. One, one, ano lang ako, one call away lang ako. Kaya ngayon, pag iniwanan ko kayo dito, tawagan nyo lang ako. Sa number ko na sixty-nine position. Ay, sa ano? sixteen, ano, sixty-nine, room sixty-nine.
You know.
Ano? Bata ka pa ah. Pakin kita eh.
Call bata ka daw, call.
Ah, ingat kayo, Brad, ha? Ano?
Uy, nga ako. Parang ang lagkit ng kamay.
Call, paalisin mo na call.
Uy, umalis ka na, baka bigyan kita eh.
Tatawagan ka na na. Tatawagan ka na.
Baka ba ba?
Takot!
Wala ko, natakot ko, call.
Teka lang, teka lang. Sigurado ka ba doon? Parang bakla na dito eh.
Hindi, baka ganun lang talaga yun.
May amats yun eh.
Hindi.
Parang ano eh, humalik eh.
Tumikit!
Kuya, bakit hinalikan ka ba?
Hindi, huwag kayo.
Parang hinalikan eh.
Huwag kayo manghusga ng tao. Pwede yun, pwede yun sa atin. Tingnan mo
Pwede.
Oo, mukhang matapang talaga.
tindig pa lang oh.
Mukha mo tapang!
Dito, dumikit!
Kahit bigyan ko agad yun!
Ano, paano, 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 paano gagawin mo, call? Paano, paano?
<laughs> Gumanon siya! Oh! <laughs> Bak! Ano ba naman yung mga kinukuha nyo? Pare-parehas kayo! <laughs> Tara, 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 tara! Kung sumama ka doon, nakita mo kung gaano kayaman ako! Si Oja Uncle, ang daming mga manok yan! <laughs> Oo, ang yaman talaga namin.
Angkol! Angkol!
Cool. Uy, ba, ano kaya?
Inakyat ko, inakyat ko doon sa taas. Si Kuya Baki galit na galit!
Bakit daw?
Tangis yung mata, pula na!
Bakit nga?
Hindi ko alam, ikaw yung inaano sa taas, picture mo eh.
Uy, baka ikaw! Baka dahil di ka sumama! Pagkain mo.
Uy! Uy! Uy, teka lang! Ay, ano yun? Uy, wala namang akong ginagawa!
Kuya ba?
Gagi mo, ko.
Nakita mo, nakita mo?
Hindi, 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 hindi. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Kuya Baki, gago, kailangan niya ilabas yung ano niya. Yung samahan mo mag-training.
Bakit training pa? Bakit ako? Ikaw na lang!
Eh, kayo mag-aaway. Gusto mo magpapare.
Ayun o.
Tara, sige, tara pa yung...
Binibigyan yung pader.
Bisa mo!
Kuya Baki, tara na!
Tara na, tara na.
Sige na, sige na, sige na.
Gagi, nagagalit ko.
Kuya Baki, tara na.
Ano si Uncle?
Ay, nagagi ko.
Yan! Ganyan! Sige ba? Angat! Wait, yun! Taasan mo pa! Yan! Yan! Gumagana! Yung katawan! Yan! Labas mo yung init ng katawan mo! Yan! Yan! Bilisan mo pa! Ganun! Yan! Labas mo yung hangin mo sa katawan! Yan! Lahat ng energy mo ibigay! Yan!
Yun, labas mo na galit mo. Huwag ano ha.
Oy, ano lang to, kuya, bakit training lang ha? Yan!
Lakasan mo!
Yan! Ilabas mo yung ano mo!
Lakasan mo! Bitaw! Bitaw mo!
<laughs> Oo!
Mo!
Oo!
Uy, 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 uy!
Kawawa! Kawawa!
Ito na! Ito, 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 ito!
Wala naman ginagawa!
Ito na, ito na! Touch glove, touch glove, touch glove! Oh, wait lang, wait lang!
Uy, hindi! Hindi na!
Round one!
Game! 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 Training lang to!
Okay!
Training lang to! Pare, training lang to! Training lang to!
Nagagi mo, mo! Uy!